Ang ganda ng room dito guys. Ayan, sa taas na yan, swimming pool. Yun.
Pack up tayo, ten thirty guys. eleven minutes na tayo.
Bababa na kami, papunta na kami sa room namin. eleven, aalis na kami. Ganda ng bulaklak dito guys. Alam mo, ganda ng ano dito, no? Ang swerte naman ng may-ari dito guys. Ang ganda ng ano nito, mga rooms. Yun. Ganda ng mga halaman. Alagang-alaga talaga dito guys. Bababa na. Magligpit na kami ng mga gamit. Kailangan wala pang eleven, nandoon na kami sa bus. Pauwi na sa Manila. Balik traffic na naman ulit. Ayun. Wow, ganda talaga guys. Daming mga mangga. Daming mga rooms do dito guys. Daming nagbakasyon. Yan, baba. Sa baba dito, may swimming pool naman dito guys. Sa baba. Ayun, nakita ko yung swimming pool. Papasok na kami. Magligpit ng mga gamit. Pauwi na din. Hello! Ang lamig. Ang lamig. Ang ganda ng room. Okay. Yes naman. Ang ganda talaga dito guys. Ang lamig-lamig. Dalawa lang kami sa room namin. Dapat apat kami. Kailang. Marami na kasing nag-uwian. Ay, may naligo din pala dito. Ah. Ayan guys, ah, swimming pool. Pangalawang swimming pool yan. Five feet lang ang pinakalalim. Yan, enjoy swimming. Ay, chicos oh. Namumunga na siya. Brown. Yan oh. Mayroong chicos. Wow, sarap naman chicos na yan.
Ayan. Wow, enjoy swimming. May mga saging pa dito. Alagang-alaga talaga dito, guys. Ang ganda. Doon naman dagat. Doon banda, oh. Tapos may pabahay doon. Daming pabahay. Yan. Thank you guys for watching. Magliligpit lang kami.